Naka-heightened alert ang House of Representatives matapos makatanggap ng serye ng bomb threats ang ilang kongresista at kawani ng institusyon. Bukod dyan, nakaalerto rin laban sa banta ng cyber attacks ang Kamara. Si Mela Lesmoras sa report.
Mahigpit ang seguridad pagpasok pa lang ng Batasan Complex, pati sa iba't ibang gusali nito, pinaigting din ang pagbabantay. Paliwanag ni House Secretary General Reginald Velasco, naka-heightened alert ngayon sa Kamara matapos makatanggap ng serye ng bomb threats ang ilang kongresista at kawani ng institusyon.
The security has been tightened. So we just want to protect the members of the House of Representatives and staff and employees of the House, from any untoward incident. Hindi namin alam, basta sinasabi lang na baka bombahin tong House of Representatives. But as I've said, we take all these threats seriously. So kaya we have taken special precaution ngayon.
Bukod dito, nakaalerto rin ang Kamara laban sa cyber attacks. Nitong weekend, una nang sinabi ng DICT na isang grupo mula sa China ang nakikita nilang nasa likod umano ng cyber threat sa ilang government website sa bansa. Bagay na tinututukan na rin ng PNP Anti-Cybercrime Group.
Well, yun nga, we have beefed up our cybersecurity with the help of the ICT, no? According to our IT group, there have been, I don't know if I will believe them, but millions of attempts to deface, to hack our data. So there's really a cyber threat against the House of Representatives. No?
Sa naunang pahayag, hinimok na rin ni House Speaker Martin Romualdez ang DICT na magsagawa ng komprehensibong briefing sa Kamara ukol sa issue. Ayon sa House Leader, nakababahala na ang cybersecurity breaches na ito na maituturing na banta sa ating pambansang seguridad at interes. Sa lalong madaling panahon, inaasahang tatalakayin na ito sa isang pagdinig ng Kamara upang mabusisi kung gaano kalala ang problema at ano-ano ang hakbang ng gobyerno ukol dito. Sa kabila naman ng mga hamon, business as usual pa rin sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ang House Committee on Public Order and Safety ipinagpatuloy ang pagdinig ukol sa apat na Chinese nationals na dinukot at pinagnakawan umano ng mga pulis. Habang ang House Committee on Energy nagkasa naman ng investigasyon ukol sa mga isyu sa supply ng kuryente sa Palawan. Kasabay ng kanilang pagtupad sa kanilang sinumpaang tungkulin, tinitiyak ng Kamara ang patuloy nilang pagsusulong sa kaligtasan at kapakanan ng taong bayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.